Aba Ginoong Maria. At saka hindi dasal yan. Pakinggan niyang maigi. Aba Ginoong Maria. Sa Tagalog ngayon yung salitang Aba Ginoo, eh sa lalaki yon. Aba Ginang Maria, kung talagang tutuusin ninyo. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo, bukod kang ipinagpala sa babaeng lahat, ipinagpala ka naman ng anak mong si Jesus. Santa Maria, ang ina ng Diyos, laking kalapastanganan. Ang Diyos ay walang pinagmulan. Si Maria ay nilalang ng Diyos at hindi si Maria ang nanganak sa Diyos. Doon sa dasal na iyon, gumagawa kayo ng paglapastangan sa Diyos. Santa Maria, ang ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen, Jesus. Eh, ano dasal? Paulit-ulit yun. Eh di hindi naririnig yun ni Maria. Eh pagpupuri yun, yun na lang ang sagot doon ng humihingi ng tulong na ipanalangin. Hindi na lang ang patay. Paano ngayon yung mga taong tinuruan ng kanya? Nananalangin sa isang patay na walang kamalayan. Ngayon, hanggang kailan po ba mananatili yan, mga patay riyan? O bago iyan, eh atin muna. Nakapupuri po ba sa Diyos ang patay na tao? Tingnan natin ang sagot. Pupunta ko rito sa mga awit sa one fifteen. Pakinggan ninyo. At ang versikulo ay labing-siyete. Ang patay ay hindi pumupuri sa Panginoon, ni sino man bumaba sa katahimikan. Hindi nakakapuri, patay. Kaya, yung panalangin, ako'y nananalangin kay Santa Maria Birhen, kay San Miguel Arcangel, kay San Juan Bautista, a los Santos Apostoles, kay San Pedro, kay San Pablo, kay San Agustin, Ama natin, at sa iyo, Padre. Tingnan ninyo kung ano ang Diyos ng mga Katoliko, tao. Uulitin ko ang tanong, saan naroon si Birheng Maria? Saan naroon yung lahat ng mga namatay na tao, mga banal, mga makasalanan? Saan sila naroon?
Pues, ang dapat sumagot niyan ay ang banal na kasulatan. Ipahintulot ninyo na dito sa Daniel, aklat ng propeta na si Daniel na isinulat na ang lakat ng mga salitang nakalagay roon ay mga pahayag at pati ng pagkasulat ay utos sa kanya ng Diyos at pati ng hindi dapat isulat ay ayaw ipasulat sa kanya. Dito natin titingnan sa Kapitulo dose at ang versikulo dos, pakinggan ninyo. Marami sa kanila na nangatutulog sa alabok ng lupa ay magigising. At ang iba ay sa walang hanggang buhay. At ang iba ay sa kahihiyan. At ang iba ay sa walang hanggang kapahamakan. Ano yung napakinggan ninyo? Marami ika sa kanila na nangatutulog sa alabok ng lupa ay gigising. Ang iba ikay para sa walang hanggang buhay, at ang iba para sa walang hanggang kahihiyan at kapahamakan.